Sa ng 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 Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, sa araw na ito, araw ng linggo, ating uh, inaalala ang ating uh, paniwala no? tungkol sa katawan at dugo ng ating Panginoong Isokristo. Kristo. Corpus Christi. Alam niyo mga kapatid at mga magulang, kung hindi ninyo alam, liba na lang sa mga katolikong uh, talagang uh, alam nila no? ang kanilang paniwala, no? Dahil sa ating panahon ngayon, eh dalawang uri kasi ang katoliko. Yung katoliko na kung ano lang ang uh, nakikita, at naging tradisyon, at uh, hindi nila pinalaliman ang kanilang uh, paniwala, hindi nila inaalam kung ano-ano ang mga ito, at kung uh, tatanungin sila, eh hindi makasagot kung bakit naniwala sila sa paniwalang katoliko. Eh katulad nito, oh, bakit uh, ating... Uh, inaalala ngayon ang ating paniwala tungkol sa katawan at dugo ng Panginoong Yesu Kristo. Hmm? The Holy Eucharist, no? Corpus Christi ngayon, mga kapatid at mga magulang. Okay. Now, every Sunday tuwing linggo, di ba magsimba tayo? at ang ating uh, pagsamba ay naka nito, di ba sa misa? Ano ba ang misa? No, uh, dalawang bahagi ang makikita natin sa misa yung liturgy of the word at uh, liturgy of the holy eucharist, di ba? Ito ang dalawang bahagi ng uh, holy mass natin. Ito ang pagsambang katoliko kung uh, Tingnan natin ang ibang mga paniwala, yung halimbawa mga born again Christians at iba pa yung ang daming mga uh, sekta, mga paniwalang. ang sentro sa kanilang pagsamba ay e yung may ano lang may pastor at ministro magsasalita ng uh, uh, mga salita galing sa Biblia at iyon lang, no? 'Yon ang sentro sa kanilang pagsamba na merong pastor at ministro ang magsasalita at may kantahan pa, 'no, yung praise and worship. Pero bakit ba sa Katoliko, sa ating paniwalang Katoliko? Uh, hindi 'yon, 'no, yung yung pagsamba sa mga born again at uh, iba pang uh, mga uh, fellowship, 'no? Bakit uh, ang sentro sa kanilang pananampalataya ay eh, 'yung ano lang, 'yung may ministro o pastor ang maghahayag ng mga salita ng Diyos, okay, galing sa Biblia. At 'yun, no? At sa ating paniwalang Katoliko, ang sentro sa ating pagsamba ay eh, 'yung misa. 'Di ba? Bakit no? Ang ang dahilan eh kasi sa pananampalatayang Kristiyano yun kasi ang instruksyon ng Panginoong Isu Kristo. Yon ang instruction ng Panginoong Isu Kristo. Hmm? Naalala ba niyo sa Ibanghelyo ng sinabi ng Panginoong Isu Kristo? Sinabi niya, ang aking katawan uh, tunay na kainin at ang aking dugo ganun din. Ibig sabihin, ipapakain ng Panginoong Isokristo ang kanyang katawan at inumin ang kanyang dugo. Dahil ang kanyang katawan at dugo, tunay na pagkain at inumin. At ang makakain ito, eh, sabi niya no, sa San Juan Kapitulo 6, uh, matamo ang kaligtasan. Hmm. Matamo ang kaligtasan. At uh, saan ba natin makakain ito, no? Saan natin makakain ito? Eh yung sa Holy Mass natin. Noon tinawag itong the breaking of the bread. Di ba? Eh kahit na ngayon breaking of the bread, the bread, pero ang sa ating panahon ngayon ang nakaugalian na nating itawag nito the Holy Mass. Dahil ito kasi ang uh, instruction ito kasi ang isinugo ng Panginoong Kristo sa atin bilang mga Kristiyano yung sinabi niya uh do this in memory of me gawin niyo ito sa aking alaala di ba so yun yun ang dahilan kung bakit sa paniwalang Katoliko ang Holy Mass hmm, ang banal na misa ang sentro sa ating pagsamba sa Diyos dito sa mundo alam niyo mga kapatid at mga magulang, last Sunday ang inaalala natin ay yung Diyos sa langit, no? Ang iisang Diyos sa tatlong persona, no? Solemnity of the Holy Trinity last Sunday. At before pa niyan, yung uh, nakaraang Sunday pa, before sa uh, Holy Trinity Sunday, ating inaalala ang Pentecost Sunday, yung Holy Spirit. Yung uh, pagpadala ng Panginoon sa Holy Spirit sa simbahan, yung Pentecost Sunday. So, inaalala natin sa araw na iyon, ang Espiritu Santo, ang ikatlong persona ng Diyos. Now, last Sunday, ang Diyos na. Ibig sabihin, yung iisang Diyos sa tatlong persona. Hmm? Hindi lang Holy Spirit, kundi ang Ama at Anak at Espiritu Santo. So, the Holy Trinity. Tinawag natin ang linggong yao na Holy Trinity Sunday. Now, ngayon, hmm, ang ating inaalala naman, no, ang katawan at dugo ng Panginoong Heso Kristo. Ang ating Panginoong Heso Kristo. So, parang perfect. <laughs> ba? Diba? Sa, ang ating uh, pag-alala. Uh, no? Dahil yung nakaraan, eh, sa Holy Spirit lang, yung pagpadala sa Pentecost Sunday. At sa nakaraan naman, ang Sunday naman, yung tatlong persona na. Diba? Ama, Anak at Espiritu Santo. At uh, ngayon, ang ating Panginoong Isu Kristo na sentro sa kanyang katawan at dugo na kanyang ipapakain. At makakain lang natin ito sa Banal na Misa. Yung The Holy Mass. Okay, dalawang bahagi ang Holy Mass natin ha. Una, yung G of the word. Siguro, yon ang sentro ng ating mga kapatid na hindi katoliko. Yung, yung uh, mga born again, Christians, at iba pang mga fellowship na ang kanilang sentro sa kanilang pagsamba ay yung may pastor na magbasa ng mga salita ng Diyos at magbigay ng kung ano ang kanilang reflection sa nabasa nila sa Biblia. 'Yun eh bahagi iyon sa Liturgy of the Word sa ating Holy Mass, Pero hindi pwedeng uh, walang uh, uh, yung Liturgy of the Eucharist. Kailangang isama talaga sa pagsamba yung uh, liturgy of the Holy Eucharist. Dahil yun kasi ang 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 sugo, yun kasi ang ibinili ng Panginoon sa kaniyang mga apostol, mga disipulo. At siyempre ating gagayahin naman, sundin kung ano ang kanilang ginawa. Di ba? So, para sa ating pananampalatayang katoliko, kulang kung liturgy of the word lang. Yung basahin ang gospel, salita ng Diyos sa Biblia, kung yun lang ang sentro sa ating pagsamba, no? Oh, sa ating paniniwala, e eh kulang iyan. Dahil meron pang sinabi ang Panginoong Isu Kristo na uh, pinahiwatig niyang dapat ang kaniyang katawan at dugo ating kakainin o inumin. Saan ma makain natin ang uh, katawan at mainom ang kaniyang dugo? eh, sa banal na misa. Yung ang example nito, yung yung ipinakita ni Kristo sa Biblia na kasama ang kanyang mga disipulo na naging apostol. Yung sinabi niya, yung nag-breaking of the bread sila. At sabi niya, gawin ninyo ito sa aking alaala. -ala. -ala. Di ba? So, yun. Yun ang dahilan kung bakit ang pagsambang katoliko, hindi lang liturgy of the word, na basahin ang gospel, salita ng Diyos, ng pari, Uh, hindi lang, no? Kulang 'yan, no, sa Christian na pagsamba. Dahil utos kasi ng Panginoon na kainin ng kaniyang katawan at inumin ang kaniyang dugo. 'Di ba? So, 'yun. Now, mga kapatid uh, at mga magulang, last Sunday, ang ating uh, sentro sa pag-alala, 'yung Diyos, ibig sabihin, 'yung sambahin sa langit. Yeah? Dahil ang Diyos kasi ay eh, nasa langit. Di ba? Ano ba? Ano ba ang Diyos sa paniwala nating katoliko? Eh hindi lang ito uh, isang persona, di ba? Naalala natin yung uh, atin ng atin ng uh, palaging kinokote at pinabasa para hindi makalimutan yung Genesis 1:26 na sabi ng Diyos, uh, lalangin natin ng tao okay sa ating kawangis. Ginamit niya ang salitang natin. Ibig sabihin, ang Diyos pala ay hindi iisang persona lang. Diba? Taliwas ito sa turo ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo na ang iisang Diyos daw isang persona lang, ang Ama lang. Hindi nila isinama ang anak at uh, Espiritu Santo dahil hindi sila naniniwala na ang uh, anak at Espiritu Santo ay Diyos. So para sa ating mga katoliko, kulang. No? E eh, tama ang turo ng mga kapatid na Iglesia ni Kristo na iisa lang ang Diyos. Pero sa iisang Diyos na iyan, eh hindi po iyan iisang persona. Yung tinawag nating uh, Unitarian. No? Ang Diyos kasi, kung pag-aralan natin ang buong Biblia, hindi po ito Unitarian. Trinitarian po ito mga kapatid at mga magulang. Trinity, hindi Unitarian. No? Ang paniwalang Iglesia ni Cristo kasi ni Felix Manalo, sa iisang Diyos, iisang persona lang, eh wala naman tayong mabasa sa Biblia, letra por letra, kung letra por letra ang hanapin natin, walang mabasa sa Biblia, letra por letra, na ang iisang Diyos, isa lang ang persona. Pero kung ating... Uh, Basahin ng Biblia ay eh, pinahiwatig na hindi lang iisang persona, unang bersikulo na na nagpapatunay ang sa 1:26 Nang sinabi ng Diyos sa paglalang niya sa mundo, sa paglalang niya sa tao, lalangin natin ang tao sa ating kawangis. Ating ating means plural. Ibig sabihin, ang creator pala hindi lang iisang persona. 'Di ba? ating dahil kapag iisang persona lang ang Diyos uh, hindi sabihin ng Dios na ating kundi aking singular hindi ating di ba now sasabihin ng mga kapatid na iglesia ni Kristo na eh yung kasama ng Dios Ama sa paglalang niya sa, sa, sa sanlibutan at sa tao eh hindi yung anak daw na si Jesus Christ na Diyos din at ang Holy Spirit ang kasama daw ng Panginoon sa paglalang ng tao at sa sanlibutan ay eh, yung mga anghel. Now, siguro meron ng mga anghel. No? Siguro meron ng mga anghel sa panahong iyon. Hindi, ko, hindi lang ako sigurado, baka nakalimutan ko ang aking nalalaman na tinuro ng ating simbahan. Now, ipagpalagay natin na sa paglalang ng Diyos sa sanlibutan at sa tao, eh meron ng mga anghel. Pero hindi ang mga anghel kasama ng Diyos sa paglalang, sa pagcreate dahil ang mga anghel hindi creator, di ba? Ang mga anghel ay lina lang lang, creation, hindi creator. JOS lang ang creator, di ba? So, kung may mga anghel na sa panahong yaon sa paglalang ng Diyos, hmm? sa mundo, sa tao, eh hindi mga anghel ang kasama ng Diyos sa paglalang. Dahil hindi creator ang mga anghel. Ang mga anghel ay creation lang. Lina lang lang ng Panginoon. So, ibig sabihin, yung kasama ng Diyos na tinukoy niyang kasama niya sa paglalang sa sanlibutan, eh, eh ganon din Diyos din ang kasama niya. Saan ito sinabi? Saan ito pinatunayan na ang kasama ng Diyos Ama sa paglalang sa sanlibutan at sa tao ay eh, yung anak niya na tinawag na salita, word. Saan ito mababasa? Sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Di ba? Na sinabi in the beginning, sa simula, sinabi, nandiyan na ang Diyos. Ibig sabihin ang Ama. At nandiyan din ang salita o pulong. mabagas sa Bisaya, word sa Ingles. At sinabi, ang word daw na kasama ng Ama eh Diyos din. Di ba? Basahin niyo ang Juan 1.1, Ama at yung word, salita, na sinabi Diyos din. So, dalawang persona na ito. Di ba? Oh. So, ito ang kasama ng Diyos. Ang word na kung ating uh, alamin, sino ang word na Diyos din, ang ating Panginoong Isu Kristo. Dahil sa verse 14 ng Juan ng the book of John, eh, yung word daw na God din, oh, uh, sabi, nagkatawang tao naging tao ang salita na kasama ng Ama na Diyos din. So, ibig sabihin, dalawang persona na. No? Pina, uh, uh, pinapatunayan na sa Juan 1.1 na ang kasama pala ng Diyos Ama sa paglalang sa salibutan ay yung salita, personal word of God na Diyos din. Ang salita na Diyos na naging tao o nagkatawang tao. Anong talata ng Biblia mababasa ito? Juan 1:14. So 'yon, baka sabihin niyo eh Veritas, ah, bakit ang ama at anak lang? Sana ba ang Holy Spirit? Ah, hindi nagtapos ang pag-aaral natin ng Biblia sa Juan 1 uno lang. Dapat basahin din natin ang ibang mga bersikulo dahil nandoon makikita natin ang pruweba na hindi lang ama at anak Kasama din ang Holy Spirit dahil kapangyarihan kasi ang Holy Spirit. Hindi pwedeng ang Diyos ay eh, walang kapangyarihan. ba diba? <laughs> Paano niya lalangin oh, ang uh, sanlibutan kung walang Holy Spirit? Power. At hindi lang, at hindi lang power. Pinahihwating na uh, persona din. di ba Now, saan natin makita sa Biblia na talagang tatlo ang iisang Diyos. Ibig, ibig sabihin, tatlong persona ang iisang Diyos. Saan ito mababasa natin? Sa formula sa pagbinyag. Yung utos ng Panginoon sa pagbautismo, eh dapat uh, uh, gamitin ang pangalan ng Diyos. Saan ito mababasa? Sa Juan 28, versikulo um, 19. No? Kung hindi ako nagkakamali sa talata, Juan Kapitulo 28, versikulo 19. Ano ang sinabi ng Panginoon dyan? Kung magbautismo daw, e eh, gamitin ang pangalan ng Diyos. Sinabi, kung magbautismo ka magbautismo kayo sa, ngala, sa ngalan, singular, uh, bakit ngalan lang? Ngalan sa pangalan Magbautismo kayo sa pangalan denoting singular, singularity, di ba? Hmm. Bakit singular? Dahil iisa lang kasi ang Diyos. No? Oh? Basahin ang Mateo 28:19, ano ang sabi? Magbautismo kayo sa pangalan, hindi mga pangalan, di ba? Bakit hindi mga pangalan kung tatlong persona ang uh, tinukoy? Eh bakit pangalan lang? Ibig sabihin, iisa lang dahil iisa lang ang Diyos kasi eh. So yun ang sabi ng Panginoon, magbautismo kayo sa pangalan, hindi mga pangalan, oh? pangalan dahil iisa lang ang Diyos. Pero kung ituloy natin ang pagbabasa, eh nilatag ang tatlong persona. Oh? Magbautismo kayo sa pangalan singular dahil iisa lang ang Diyos. Pero kung ituloy natin ang pagbabasa, tat tatlong persona ang sinabi. Magbautismo kayo sa pangalan singular dahil iisa lang ang Diyos, pero kung ituloy ang pagbasa sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. So, sa Mateo 28:19, ating maproibahan na sa iisang Diyos pala ay eh, tatlo ang persona. Malaman natin ito na tatlo talaga ang persona dahil ito ang sinabi ng Panginoon kapag magbautismo, eh siyempre, tawagin ng Diyos Gamitin ang pangalan ng Diyos. Iisa lang dahil pangalan kasi singular. Iisang Diyos. Pero bakit binanggit sa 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 ano, bakit binanggit pagkatapos ng pagbanggit na iisa lang ang Diyos, isa lang kasi, bakit tatlong persona ang binanggit? Kung ituloy natin ang pagbasa, magbautismo kayo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. So tama ang paniwalang katoliko na sa iisang Diyos, tatlo ang persona. Ama, anak at Espiritu Santo. Kaya nga sa ating paniwalang katoliko, ang ating sign bilang mga kristyanong katoliko, yung mag-sign mag, uh, of cross tayo, banggitin natin ang pangalan ng ama, ng anak at ng Espiritu Santo. Kompleto ang iisang Diyos natin. Dahil sa Iglesia ni Kristo ni Kapatid na Pilis Panalo, ang iisang Diyos nila, iisang persona lang, yung Ama lang. Hindi nila isinama ang anak at spirito, ikulang, eh, half-truth. Mga kapatid at mga magulang, eh, mali yung half-truth. Dapat buo. Di ba? Meron silang mga argumento na kung hindi tayo, hindi natin alam kung ano ang sagot Katoliko ay pa ay madadaya din tayo eh mapasama din tayo. Ako noon muntik din akong mapasama sa pangkat na iyan. 'Di ba? Noon, dahil may kaibigan akong naging miyembro sa relihiyon na iyan. Pero buti na lang na eh, hindi uh, ano, hindi siguro payag ang Jones na mapasama ako sa relihiyon na iyan. Kaya nang hindi pa ako naging kasama sa relihiyong iyan eh may kinakasangkapan siyang mga tao na maliliwanagan ako at naliliwanagan ako hindi pa ako nag nag-transfer hindi pa ako nag uh, nag ano nag-join hmm. sumali so parang nahadlangan oh, dahil may kinasangkapan ng Diyos na maliwanagan ako sa paniwalang Katoliko at hindi natuloy ang aking Uh, pag-iwan sa Simbahang Katoliko. At uh, uh, na at uh, damdam kong tinawag din ako ng Diyos sa gawaing ito. Yung uh, tutulong ako sa pagpapaliwanag, pagsasagot sa mga objeksyon ng mga kapatid nating hindi mga Katoliko na. So 'yon. So last Sunday, ating inaalala ang ating Diyos na tat iisang sa tatlong persona, ang Holy Trinity Sunday. Ngayon, ang katawan at dugo ng Panginoong Yesu Kristo. Ibig sabihin, sa langit, ang sambahin natin ang iisang Diyos sa tatlong persona, Ama, Ama, Anak at Espiritu Santo. Dito sa mundo, ang sentro sa ating pagsamba ay yung katawan at dugo ni Kristo. Di ba? Sa banal na misa, di ba? Dahil sa mga born again kasi, sa kanilang mga pagsamba, eh hindi sila nakapokus sa katawan at dugo ni Kristo. Yung liturgy of the word lang. Diba? Yung may pastor na magbasa ng mga salita ng Diyos at magbigay uh, ng kanilang mga refleksyon. Pero sa katulikong pagsamba, sa katulik na pagsamba, eh kulang kung Liturgy of the Word lang. Kailangan kasama ang Liturgy of the Holy Eucharist. Dahil sa Liturgy of the Holy Eucharist, makakain natin ang katawan at dugo ng Panginoong Kristo So yun, ang paniwalang katoliko dito sa mundo, ang highest form of worship ay yung pagsamba sa banal na misa. So kung hindi ka nagsamba sa banal na misa, mag-isip ka. Hindi na hindi na ako magsasalita ng kung ano-ano. Iisipin mo na lang kung totoong Kristiyano ka ba. No? Kung hindi ka dadalo sa banal na misa. Ngayon ang instruction ng Panginoong Kristo sa ating paniniwalang Kristiyanismo. Ano ang sabi ng Panginoon? yung the breaking of the bread na tinawag natin ngayon, banal na misa, do this in memory of me. Gawin niyo ito sa aking alaala. Kaya, walang magawang pagsamba sa paniniwalang katoliko kung walang banal na misa. So, ngayon, yung mga kapatid kong katoliko na hindi dadalo, hindi dadalo sa banal na misa, mag-isip kayo kung totoong kristyanong katoliko ba kayo? Mag-isip kayo. So, wala na tayong oras hanggang sa susunod na linggo. Ito ang kapatid na Silbert, alias Veritas, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.